Ayan, kinat ko lang. Uh, patuloy natin yung video natin. Ayan yung ating uh, baboy. Ginisa natin instead of manok, baboy o kaya kasi bawal kasi ako ba yung malansa. Kaya yan yung gulay natin. Carrot, uh, repolyo, hotdog. Ayan. Magandang hapon. Gisa-gisa na tayo ng ating merienda, sopas. Ayan. Lagyan natin ang ating hotdog para magisa-gisa yung hotdog. Yung iba nilalagay pagka may tubig na. Ako naman, ginigisa ko to. Parang naano ko siya sa kaibigan ko na ginigisa niya muna to bago niya tubigan. So, gagayahin lang natin kung ano yung lasa. Tapos kuha tayo ng ano, ng chicken cube sa ref. Hanapin natin. Saan ang chicken cube? Wala pa kaming, ito pala. Hindi pa kami namimili kaya <laughs> halos ano rin yung ref eh. Ano, nagisa na natin siya. Lagyan natin siya ng tubig para kumulo-kulo na siya. Ayan. Mm. Isa na natin. Ayan, ito. Ito yung cubes ng Saudi. Ayan. Uh, yan. Chicken cubes ng Saudi. Try natin. Uh, hindi natin inano masyado para hindi siya matapon. So, lagyan natin sa ref kasi minsan meron kaming ganito na hindi namin nilagay sa ref, nag-amag siya. Kaya lalagay ko na para hindi masayang. So, kailangan lagyan natin sa ref. Saglit lang.
Tingnan natin kung ilan yung laman sa isang ano, sa isang cube, eh, sa isang karton kung ilan yung laman niya. Ito yung chicken cube ng Saudi. Ayan. Dalawa pala sa isang ano, sa isang karton. Mamaya natin ilagay yung ating gulay para pag kumulo na lang, para hindi siya masyadong malabo.